So naranasan nyo na ba mga kamotoblog na mag-stock up yung ating susian para mabuksan yung ating mga upuan sa ating M three? So ito yung ginawa ko. Mm. Okay na. Isa pa. Okay na. Pumuputok na siya.
D I Y Motoblog.
Okay mga kamotoblog, no? Uh, may update tayo sa ating uh, uh, M three. Then yung update ko naman sa ating Mio Sporty ay na, wala pa din. So hindi pa natin siya binubuo. So ito muna yung iba-vlog natin, itong ating M three. So, bali yung bablog natin ngayon sa ating M three ay tungkol naman sa ating seat cover na napakahirap buksan. So anong nangyari, uh, itong susian natin ay halos maputol na kapag siya ay binubuksan natin. So ayaw niya talagang mag-pop up dito. May problema siya rito. Parang nag-stack up siya. So yun, yun, stack up yung ating uh, yung seat open, ayaw niyang gumana. So kahit anong pihit natin ay talaga ayaw din bumukas. So bali ang ginagawa natin yan, para mabuksan lamang siya ay sinusuntok natin siya. Yan, suntokin nyo lang. Then pipitik yan. So ayaw niya. So pipilitin nyo. So delikado ito mga kamotoblog pagka hindi nyo inayos to. Kailangan agapan nyo, baka maputol. Pambalian kayo ng susi. Ayan o, ayaw niya. Mm. Ayaw niya talagang pumitik. Ayun. So dito yan may problema.
So may solusyon tayo dyan para gumana ng gumana yan mga motovlog. Gagamitan natin ng, ng langis yung mga natira natin sa pinag-change ulan. So yun, patakan nyo lang to sa portion na to. Ito, ito. Ito kasi naglalaro yan mga motovlog yan. Ito, ito, ito. Patakan nyo lang yan. E pagka binaba nyo yan, lock natin ha. Yan, kalak siya. Patakan nyo lang yan habang nakalock. Konti lang. Then, play nyo lang. Then, testingin nyo yung susian. Puputok yan. Yan. Okay, try and try lang. I-lock nyo lang ulit. Okay. Kailangan maglaro na maglaro yan mga ka-motovlog. Okay. Yeah. Lock natin. Okay na. Yan, pumuputok na siya. Ganun lang. Lulubricant nyo lang yung ito. Lulubricate nyo lang to. Itong move, ito nagmo-move na to. Itong lock na to. Lubricate nyo lang yan. Ito, ito, ito. Yan, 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 yan. Yan. Lubricate nyo lang yan. Kasi nagkakaroon ng friction dun sa sa guide niya. Ito yung pinaka-guide niya. Kaya ito, nagkakaroon ng friction. So, kaya nag, nahihirapan yung ating cable na pagalawin to. Ayan. Ngayon, okay na siya. Hmm. Naglalaro na. Lubricate nyo lang. Okay na yung susian nyo. Hmm. Try ulit. Hmm. Okay na. Isa pa. Okay na. Pumuputok na siya.
So yun, hanggang doon lang mga ka-motoblog, no, para maayos yung ating seat cover, ating lock sa ating mga upuan, no. Ah, i-lubricant nyo lang. Lubricate nyo. Lagyan nyo yung lubricant. So, so yun, sana nakatulong itong video. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag nyo rin pong kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga ka-motoblog. Bye-bye.